Sa mga naghahanap ng lip tint na to, alam ko sobrang sa mga beauty vlogger o sa mga matatagal na, alam nyo na na ito yung una-una nating lip tint talaga, yung KJM lip tint. So ayan, sa mga naghahanap nito, ayan guys, meron na tayo sa TikTok shop ngayon. Andyan, check nyo sa aking yellow basket. Itong lip and cheek tint ng KJM. Tint OG talaga na lip tint to. And sobrang madalas ko to ginagamit noon sa aking mga Get Ready With Me videos. Kung matagal ka na rin sa channel ko, 2016 o 2017 ako nag-start mag-vlog. And isa ito sa mga ginagamit ko palagi kapag ka nag-beauty vlog ako or nag-get ready with me ako. Kasi ito, ginagamit ko siya sa lips and sa cheek. So, ito siya. Itong shade na meron ako guys, kasi parang natural lang siya. Tingnan nyo. Natural pink lang siya sa akin. Yung Bittersweet Magenta, medyo may pagka-dark siya na red, something ganon. Pero ito kasi parang natural pink color lang siya sa akin. So, ito yung madalas kong binibili. Or ito talaga yung favorite ko, yung Dulled na KJM. Ayan, kung gusto niyo mag-purchase o sa mga naghahanap din nito guys, andyan syempre ilalagay ko sa aking yellow basket. Ayan, go na, purchase na sa mga naghahanap nito. Lip and cheek tint na siya guys.